Yo mga matik, magandang magandang araw mga matik. Meron dito mga matik, titignan natin kung paano siya maglagay sa kanyang sarili doon sa bago niyang shell mga matik. Dahil sa wala siyang shell mga matik, takip lang ng plastic ang ginawa niya mga matik. Yun, mukhang nahiya na mga matik, ayaw niya na magpalit. Kailangan dito mga matik, gaya na sinabi ko, kailangan meron siyang shell. Kasi ang pinoprotektahan niya yung kanyang puwitan na malambot lang mga kamatik, na kailangan niyang magkaroon ng shell mga kamatik. Ewan ko lang mga kamatik kung ito'y papasok sa shell mga kamatik. Mas maganda kung papasok sa dyan para hindi siya hirap. Diyan mga matik, sakto-sakto sa dyan. Pag pumasok, pero parang nahihiya yata mga matik. Natutulungan ko na lang mga matik dahil ayaw niya magpalit. Dito, okay okay siya dito. Kaya tingnan niyo mga matik. Matapang siya mga matik, naninipit siya baka ganyan. Iipitin ka niya mga matik oh.
Yun, sabit-sabit siya dun mga kamatik. Pagka ganyan naninipit yan mga kamatik. Pagka nasipit ganyan mga kamatik, sugat mga kamatik. Yun, tingnan niyo mga kamatik, tapang yan. Oh. Maninipit talaga yan. Oh. Dalawa pa. Pero kung dito siya papasok mga kamatik, ayaw pa niya pumasok. Bali alis tayo mga kamatik. Baka nahihiya lang, lalayo lang muna tayo mga kamatik. Yung mga kamatik, nahihiya pa siya magpalit mga kamatik. Abangan natin dito mga kamatik. Yung mga kamatik, ayaw pa yung magpalit mga kamatik, nahihiya pa mga kamatik. Ganyan ang umang mga kamatik pagka nahirapan sila sa kanilang bahay, umaalis siya kasi lumalaki na sila. Kailangan may sasalinan sila ng bagong shell mga kamatik para doon naman sila magbabahay mga kamatik. Yung mga kamatik, hintay-hintay natin, matagal. Yung mga kamatik, gumagalaw na siya. Subukan natin ulit tignan.
Yun mga matik, magpapalit na siya ngayon mga matik. Para nag-uusap pa yung dalawa mga matik. Yun mga matik, nakalipat na siya. Ayun na siya ngayon mga matik. Dala-dala niya na yung bahay.
Yun mga matik, dahil sa nakalipat na siya, pupuntahan natin mga matik para makita natin. Ang galing pagkalipat mga matik, ganun lang mga kamatik, kailangan meron siyang shell na bago. Ayan mga matik, nakalipat na siya. Yan na yung bagong bahay niya mga matik. Ito naman mga matik, dahil sa malaki na rin siya, maghahanap din itong bagong bahay niya mga matik. Dahil sa wala pang nakikita. Yung isa dito siya nakatira dati, pero ngayon nakaalis na siya. Nandito na siya ngayon sa bagong bahay niya. Yan mga matik, dahil sa nasaksihan natin kung paano siya magpalit. Hanggang dito na lang mga matik. Salamat.